So hi guys, after I watched this video, gusto ko magkaroon ng awareness, hindi lang lahat ng mga kabataan, lalong-lalo syempre ng mga kababaihan, lalong-lalo na kapag ka yung isang part ng family mo is gustong maging maayos, maging matuwid yung landas mo. Tapos ganito yung mga magiging sagutan mo, kahit sinong tao maiinis at kahit sinong tao talagang manggigigil sa mga sagutan mo. So, kayo na po bahalang humusga at panoorin niyo po itong video na to. Watch this.
Pakialam mo? Ano ka pakialam?
Mas sumagot.
Ha? Ate mo ako? Wala akong pakialam?
Makaasta ka naman, kala mo magulang kita.
Hindi mo ako magulang, ako nagpalaki sa'yo.
Wala akong pakialam.
Ako nag-alaga sa'yo.
Inutusan ba kitang alagaan mo ko?
Oh my God! Wow!
Napakabastos mo talagang bata ka? Ako nagmamalasakit sa'yo? Sino pa magmamalasakit? Palagay mo magmamalasakit sa'yo yung mga lalaki yan?
Oo.
Oh my God! Wow!
Tumigil ka nga! Hindi mo ba naiisip yung sinasabi mo?
Sumagot.
Alam niyo ba, ilang araw ko nang hinahanap yan, tapos dito lang kita maabutan kung di ko pa mabalitaan sa classmate mo?
Pasensya na po, ate.
Hanapin mo ako?
Ang alam ko, nag-aaral ka! Tapos dito ka matatagpuan? Ayan ba yung pinag-aaralan mo? Puro lalaki ang kasama mo?
Parang di mo naman pinagdaanan.
Pasensya na po, ate.
Ano hindi pinag-aaral? Tumigil ka, tigil ka Mo sa akin, ha?
Kakape lang po kami.
Napakabastos mo yan!
Te, pasensya na Pasensya na po.
Ano to, kuya? Ano? Papabayaan niyo to? Ha? Nag-iisang babae kasama niyo?
Nakakahiya ka, dito ka pa nag-iiskandalo.
Ano ako nakakahiya? O ikaw nakakahiya?
Tagal naman ako.
So, ayun guys, napanood niyo na yung video. Ang pinaka hindi ko naging gusto dito, sa sagutan ni ate girl is yung sinabi ng ate niya na matutulungan ka ba ng mga lalaking yan? At sinabi niya, oo, di ba nakakainis? Hindi mo alam yung mga tao na nasa paligid mo, eh, hindi mo alam kung ano yung intention sa'yo at ano yung mga bagay na hindi mo alam na gagawin nila sa'yo. So, hindi ko din lahat sa mga lalaki. Kasi may mga lalaki naman talagang matino, pero mas marami karamihan yung mga lalaking hindi nakakagawa ng matino. Kasi di ba nakikita niyo naman sa mga nagva-viral na videos, yung mga panlolokong ginagawa ng mga lalaki. Although nagloloko rin yung babae, hindi ko nila lahat. So, nandito tayo sa videos na to. I just want to explain this kind of video para magkaroon ng awareness, hindi lang yung mga kabataan, pati na yung mga kababaihan na hindi nyo kailangan sinasagot yung mga taong gustong tumulong sa inyo at para maging maganda yung kinabukasan ninyo. Ang point dito is, sana bilang isang tao, bilang isang babae, kumbaga parang alamin mo sa sarili mo kung hanggang saan yung limitasyon mo. Kaya nga ginagano ka ng ate mo kasi concerned siya sa'yo. Kung pinapabayaan ka niya, natural, hindi ka niya nahahanapin. Kaya ka niya hinahanap kasi importante ka sa kanya. So sana sa lahat po ng mga kababaihan, lalong-lalo na sa mga walang magulang or what or something, sana sumunod na lang tayo sa mga taong concerned sa atin, lalong-lalo na kapag kamag-anak natin at lalong-lalo na pag pinag-aaral pa nila tayo kasi hindi ka naman nila Itutulak sa maling landas eh. Kumbaga parang katulad nitong videos na to, 'di ba? Kung hindi concerned sa yung ate mo, hindi magagalit yun. Sana mas maganda, sumunod ka na lang for a meantime. Kasi darating ang time na pagsisisihan mo yung mga bagay na ginagawa mo ngayon sa mga ate mo. At sana, sasabihin nyo, syempre, sana nung ganitong part pa lang nakinig na ako sa ate ko. Pero tandaan nyo guys ha, walang pagsisisi sa una. Lahat ng pagsisisi nasa huli. Kaya hanggat habang maaga pa, gawin na nating maayos yung buhay natin para sa in future, hindi tayo magsisisi sa huli, di ba? So yun lang guys. Thank you. Thanks for watching.